Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa ika-13 ng Marso, 2025. Ngayong araw, dala ng init ng araw at enerhiya ng sansinukob, ang iyong masiglang personalidad bilang isang Gemini ay lalo pang magniningning. Ang iyong kaisipan ay punong-puno ng kakaibang ideya, malikhaing pananaw, at walang katapusang pangarap. Parang isang alon ng inspirasyon ang dumadaloy sa iyo, hinihikayat kang tuklasin ang bago at yakapin ang mga posibilidad na naghihintay sa iyo. Huwag mong hayaang lumipas ang araw na ito nang hindi mo sinasamantala ang kakaibang sigla na bumabalot sa iyo. Sa halip, yakapin ito at gawing gasolina upang maisakatuparan ang iyong mga adhikain. Minsan, ang mga ganitong sandali ng pagkamalikhain ay dumadaan lamang ng mabilis, kaya't mahalaga na bigyan mo ng halaga ang bawat ideya na pumapasok sa iyong isipan. Ang simpleng pagdodokumento ng iyong mga naiisip, pagsisimula ng isang proyekto, o kahit simpleng pakikipag-usap sa mga taong maaaring makatulong sa iyong mga plano ay maaaring maging susi sa tagumpay. Ang inspirasyon ay parang isang ningas, kailangang alagaan upang hindi ito mawala ng hindi mo namamalayan. Sa iyong pagiging bukas sa enerhiya ng mundo, natutunan mong damhin ang emosyon ng iba at mabilis na mag-adjust sa kung ano ang kinakailangan ng sitwasyon. Subalit, mahalaga rin na manatili kang mapanuri. Sa dami ng impormasyong pumapasok sa iyong isipan, maaaring may mga pagkakataong hindi mo agad matukoy kung ano ang totoo at kung ano ang ilusyon lamang. Mahalaga na suriin mong mabuti ang mga pangyayari, lalo na kung may mga desisyong kailangang gawin. Hindi lahat ng naririnig mo ay dapat mong paniwalaan agad. Gamitin ang iyong talino at likas na kakayahang mag-analisa upang matukoy ang katotohanan sa likod ng bawat sitwasyon. Ang isang saglit ng pagdadalawang isip ay maaaring magligtas sa iyo mula sa mga maling hakbang. Huwag kang matakot na humingi ng opinyon mula sa mga taong pinagkakatiwalaan mo, lalo na kung may mga bagay kang hindi lubos na nauunawaan. Ang pagkakaroon ng iba't ibang pananaw ay maaaring makatulong sa iyo upang makita ang mas malawak na larawan. Ang buwan na nasa ilalim ng Virgo ay nagdadala ng enerhiya na nagtutulak sa iyo upang ayusin ang iyong paligid at linisin ang iyong isipan. Ang isang maayos na kapaligiran ay nagbibigay ng mas malinaw na direksyon sa iyong isip, kaya't subukang maglaan ng oras upang maglinis at mag-organisa ng iyong espasyo. Ang simpleng pagkilos na ito ay makakatulong upang maibsan ang anumang bigat na maaaring bumabalot sa iyong diwa. Habang inaayos mo ang iyong paligid, mararamdaman mong nagiging mas maaliwalas din ang iyong isipan.
Ang malinaw na pag-iisip ay daan upang makagawa ka ng mas maayos na desisyon, lalo na kung may mga mahahalagang bagay kang pinag-isipan sa kasalukuyan. Ang pagkakaroon ng kalinisan at kaayusan sa iyong espasyo ay maaaring magkaroon ng direktang epekto sa iyong emosyon at disposisyon. Minsan, ang simpleng pagtatanggal ng kalat sa iyong mesa o pag-aayos ng iyong mga gamit ay sapat na upang maibsan ang stress na iyong nararamdaman. Sa mas malalim na antas, ang pagsasagawa ng decluttering ay maaari ring sumisimbolo ng paglilinis sa iyong isipan mula sa mga negatibong kaisipan o alalahanin na hindi na naglilingkod sa iyong ikabubuti. Habang lumilipas ang araw, subukang obserbahan ang iyong emosyon. Ang iyong pagiging malikhain ay maaaring magdala ng maraming ideya, ngunit mahalagang piliin mo kung alin ang talagang may halaga. Ang pagiging isang Gemini ay nangangahulugang ikaw ay puno ng imahinasyon at mabilis mag-isip, ngunit maaaring dumating ang mga sandali na pakiramdam mo ay nalilito ka sa dami ng iyong naiisip. Huwag kang magmadali sa mga desisyon. Hayaan mong lumubog sa iyong puso at isipan ang kaliwanagang dulot ng iyong naayos na kapaligiran. Ang mga sagot na hinahanap mo ay maaaring hindi dumating agad, ngunit sa tamang panahon at sa tamang direksyon ng iyong isip, matutuklasan mo rin ang tamang landas. Ang pagninilay-nilay o simpleng paglalaan ng tahimik na sandali upang balikan ang iyong mga layunin ay makakatulong upang magkaroon ka ng mas malinaw na pananaw. Huwag matakot na magpahinga o maglaan ng oras para sa sarili, dahil ang pagiging abala ay hindi palaging nangangahulugan ng pagiging produktibo. Ang tunay na tagumpay ay nagmumula sa balanseng pamumuhay, ang kakayahang pagsabayin ang paggawa ng mahahalagang gawain, at ang pagbibigay ng oras sa iyong kapakanan. Ngayong araw, ikaw ay hinihikayat na magtiwala sa iyong kakayahan na intindihin ang iyong damdamin at gamitin ito sa positibong paraan. Kung may mga ideya kang matagal nang nasa isipan mo, maaaring ito na ang tamang panahon upang bigyan ito ng konkretong aksyon. Ang iyong sigla at katalinuhan ay maaaring makatulong sa iyo upang makamit ang iyong mga pangarap, ngunit tandaan na ang tiyaga at pagpaplano ay kinakailangan rin upang maisakatuparan ito. Ang pagsisimula ng isang bagay ay madaling gawin, ngunit ang pagpapanatili ng konsistensya at dedikasyon ay siyang magdadala sa iyo sa tagumpay. Bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang tukuyin kung alin sa iyong mga pangarap ang talagang mahalaga sa iyo at kung paano mo ito maisasakatuparan sa mas praktikal at organisadong paraan. Sa aspeto ng swerte, ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay bughaw at dilaw. Ang bughaw ay sumisimbolo ng katahimikan at malinaw na pag-isip, habang ang dilaw ay kumakatawan sa sigla at optimismo. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o ang pagdadala ng isang bagay na may ganitong kulay ay maaaring magdala ng positibong enerhiya sa iyo at makatulong upang mapanatili ang iyong magandang disposisyon sa buong araw. Ang simpleng pagsasama ng mga kulay na ito sa iyong kasuotan o kapaligiran ay maaaring makapagpaangat ng iyong mood at magdala ng inspirasyon sa iyong araw. Ang maswerteng numero para sa iyo ngayon ay 2, 9 at 31.
Ang dalawa ay sumisimbolo ng balanse at pakikipagtulungan, ang 9 ay nagdadala ng espiritual na kaliwanagan at mas mataas na kamalayan, habang ang 31 ay kumakatawan sa kakayahang lumikha ng isang bagong simula. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon o simpleng inspirasyon sa iyong araw. Ang isang maswerteng gawain na maaari mong gawin upang mapalakas ang iyong enerhiya ngayong araw ay ang pagsusulat ng iyong mga saloobin. Maaaring sa pamamagitan nito ng isang journal o simpleng paglilista ng mga bagay na nagpapasaya sa iyo. Ang pagsusulat ay makakatulong upang maunawaan mo ang iyong emosyon at magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa kung ano ang tunay mong nais sa buhay. Ang ganitong uri ng pagninilay ay hindi lamang magpapalakas ng iyong kalooban, kundi maaari ring magbigay sa iyo ng inspirasyon upang harapin ang hinaharap ng may kumpiyansa at determinasyon. Habang natatapos ang araw, maglaan ng oras upang magpahinga at magmuni-muni. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto at lumago, kaya't huwag mong hayaang lumipas ang gabi nang hindi mo pinahahalagahan ang mga aral na natutunan mo. Yakapin ang mga pagbabago, tanggapin ang mga hamon, at patuloy na lumakad patungo sa hinaharap ng may panibagong lakas at inspirasyon. Bilang isang Gemini, ikaw ay puno ng potensyal. Gamitin ito upang lumikha ng isang buhay na puno ng kasiyahan, tagumpay, at walang katapusang inspirasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.